Saan sa na?
Iyo, tak.
Ay, hilis mo kay mong ligid.
Okay. Tama na bantayan.
Di naman na makuan dala og silan.
<laughs> Adili na. Meron man lagi kwan kay.
Ilisana na gid siya.
Okay. Ilang, salamat.
Naitol si mo dala.
Wala.
Tanggalon nimong ligid, aha man ka magpa ilis.
Karan na.
Naitulos ako diri.
Ilan mo niya? Wala ko
Lisa na pugaya na wala ka na. <laughs> Wala na mo bantay.
Wala yan.
Grabe jud kahilis sa iyang ligid. Sunod semana pa unta siya magpalit. Ubanan sa nato ni si Busing para sayo siya makaalig-balik.
katorse na ro.
May alang kinaka. May alang kinaka.
Ah, madapit sa indahag ng mga dalon.
Yan ila making ba?
Ah, lamaking.
Oh. Okay na ba ka, boss?
Okay na. Kani mga pasahero, ipasakay na sa lain.
Oh, sakay na sa. Sakay na. Hoy, hol! Hoy! Pag-asa ba?
Ta para diretso ra ka makaali na po dayon ba? Para diretso ra dayon ka makaali. Kita na ang kuan bagol-bagol. Usa ning ubanan para diretso ra siya makaali. Pero kayo. Okay.
Diyan man sa kwan ninyo ba?
Ha?
Flexible?
Ha?
Flexible ninyo ha?
Ha?
Anyo balay sa kwan? Flexible?
Adile?
Oh.
Gango ra.
Gango?
Hmm.
Langan na kasi yung lakaw, boss.
Di okay ron. Damo ko lakaw.
Ah, wala lakaw.
Ay, para dali ra ka maka balik pa makaali.
<laughs>
Yeah. Kolmags Journey. Nandito na si Kolmags Journey. Yeah, yeah, yeah. Let's go. Nandito na si Kolmags Journey.
Tulong, baga-baga pa ni, kay ang plano mo sa semana pa ni.
Ha.
Sobrang cool
Wa ani kay gawas man fly na kano.
Karo ang
ni Cool Max
taga-adlaw ba mo biyahe?
Kaya adlaw yun.
Riders.
Four wheels, saan ka? Nandito na siya. Cool Max Journey! Tuloy-tuloy lang ating biyahe. Cool Max Journey! Hey, what's up sa lahat ng motorista? Cool Max Journey ngayon ay nandito na. Ops kapatid, ano ang iyong problema? Kanina ka pa dyan at stranded sa kalsada. Si Cool Max Journey na ang bahala. Basta sa akin ka lang magtiwala. Relax lang, kaya iyang solusyonan. Si Cool Max Journey, superhero sa daan. Madami man ang nagtataka
Di na gid siya madala og silan.
Dili ani boss bay?
kung bakit ko ito
Nga.
Dili na po na madala og target kay <laughs>
ginagawa.
Ade.
upaw naman yun.
Dili lagi boss okay, ang fly ba to nang gawas sa tanan salot.
Mao gani.
Tumulong sa kapwa, mapaaraw o gabi.
Sa manggawas sa ang mga tanod nga puti awa na.
Cool Max Journey ay nandito lang palagi sa inyong tabi. Pag nahagilap ka kahit saang daanan, tutulungan at ikaw ay lalapitan. Tag-ulan o tag-araw, walang makakapigil sa akin dahil wala tong inaatrasan. Kahit na anong estado mo sa buhay, handa akong tumulong, handa akong umalalay. Nakatatak na sa aking dugo, ako ay Pilipino, isang Dabawenyo. Sabayan mo ko sa biyaheng to, dahil si Cool Max Journey ay para sa inyo. Sobrang cool talaga ang kanyang content ni Cool Max Journey. Ang pagtulong sa lahat ng mga riders, mapa two four wheels, saan ka? Nandito na siya.
Ah, man to mato ni pasayro.
Cool
Nenta.
Aja pa kay ila butoy satbang ila lenso.
Max Journey, tuloy-tuloy lang ating biyahe. Cool Max Journey, cool talaga ang kanyang content ni Cool Max Journey.
Parigaw.
Ang pagtulong sa lahat ng mga riders,
Lawat usa.
Oh, hulatan ba ka? Hulatan ba ka?
four wheels.